Puno ng lungkot ang mga fans ni na Kim Chiu at ni Xian Lim dahil nawala na nga ang mga video ni Kim kasama si Xian sa YouTube channel. Makikita na lamang doon ang video ni Xian noong two thousand sixteen na ikinuwento niya kung paano siya nagsimula bilang artista. Although walang pag-aming tuluyan si Kim Chiu at Xian tungkol sa kanilang breakup, marami ang nag-iisip na baka ang pag-delete na ito ng video or pag-hide ay hudyat na nga ng katapusan ng kanilang relasyon. Marami tuloy mga fans ang nagsasabing mukhang hindi magiging masaya ang kanilang Pasko dahil sa dami ng breakup na nangyayari ngayon sa mundo ng show business. Ayon sa mga netizen, bigyan din ng time na makapag-move on at magsabi ng kanilang kwento si Xian at pati na rin si Kim Chiu. Ayon sa mga fans, patuloy nilang susuportahan si Kim at nandun lang sila para mahalin ito. Matatanda ang ilang mga statement na rin ang sinabi ni Kim Chiu nang tanungin siya tungkol sa breakup. At ayon nga kay Kim, sa amin na lang yon at i-keep na lang muna daw nila sa kanilang mga sarili. Ito ang sinabi ni Kim Chiu noong November twenty-four. Samantala, marami naman ang nag-isip ng i-introduce nga ni Xian Lim ang kanyang sinasabing lover noong November twenty-eight sa kanyang Instagram, pero makikita na ito ay isang dummy or ventriloquist dummy. Ayon sa mga fans, mukhang you have to read between the lines sa sitwasyon ngayon ng dalawa. Matatanda ang thirty-four years old na si Xian Lim at marami nga ang nagsabi na totoong break na sila dahil na rin sa statement na pinalabas noon ni Xian Lim. Ayon sa kanya, "Hi everyone, let me share with you a story. My whole purpose of being in this world is to be a blessing to those around me. May it be in the films that I make, the podcasts that I create, the paintings I exhibit, or even as simple as posting content in my social media accounts. It's designed to find that one soul who see themselves in me. A misfit, a misfit in a society who clamors for perfection, a misfit in life, a black sheep, if you will. Plenty of hearsay happening right now, and I would like to ask everyone to be mindful of what you chose to believe in deceiving headlines and other information used to just pretend to know the whole story for personal gain and traction. I ask to be mindful of what you share. Leave my family and friends out of this insignificant issue compared to what is happening in the world, our country, or even deep within ourselves. I am in the entertainment industry, but I am not here to entertain. I'm here to express, I'm here to breathe life to the characters I play. I'm here to tell you a story in whatever shape or form it may be. I am not here to explain and satisfy one's curiosity. I am not here to ask for sympathy and spread hate. That is not who I am. Mahal ko ang mga tao sa paligid ko, mahal ko ang pagkakataon na naibigay sa akin ng tadhana, and I will continue to use my voice to share my purpose. I will continue to find it, search for it, and be the best version of me that I can become and hopefully leave a mark in this lifetime. X L. Sa puntong ito ay maraming netizen na nagsasabi na hindi man tuwirang magsalita si Kim at Xian dahil mukhang ayaw naman nilang i-share ang nangyari sa kanila, pero marami ang nanghihinayang sa mahigit isang dekadang pagsasama ng dalawa. Matatandang two thousand twelve na balita ang kanilang relasyon pero two thousand eighteen lamang lumabas ang dalawa at inamin nga ito. Marami ang nakakita sa sweetness nila na kung saan nga ay ini-express Xian ang pagmamahal niya kay Kim sa pamamagitan ng mga regalo at even travel. Ngayon siguro ay hindi talaga tadhana ang dalawa or baka naman inaayos din nila ang mga issue na pumapaloob. At since wala pa namang confirmation from Xian and Kim Chiu, umaasa pa rin ng ilang mga fans na hindi totoo ang balitang hiwalay na ang dalawa.